Noong unang panahon, sa isang lugar na tinatawag na Bharat, na ngayoy kilala bilang bansang India, may isang binata ang naninirahan kasama ang kanyang ina. Sila'y kasama sa mataas na uring panlipunang tinatawag na Brahman. Subalit, sila naman ay napakadukha. Tanging maliit na dampa lamang at kapirasong lupang tinataniman ito ng gulay ang kanilang pag-aari. Dahil sa kalagayan, ay wala ng pag-asa ang binatang Brahman na makapag-asawa dahil wala silang salapi o ari-ariang maiaalay sa pamilya ng mapapangasawa. Pero pagkalipas ng maraming taon, nakahanap ng isang maganda at magalang na asawa si Brahman, na kahit gaano kahirap ni Brahman ay mahal pa rin siya nito.
Alis muna ako para mangahoy.
Sige, maingat ka sa mga espiritu. Ito, itali mo ng mabuti ang iyong buhok kahit maliit na part lamang. Ito ay hahatakin ng isang Shakchunni upang makuha ka.
Opo, Inang. Itali ko po ang aking buhok.
Mabuti, dahil alam mo ang mga dinadaan ng mga puno dyan ay may nakatirang isang Shakchunni. Di ba?
Opo, Inang.
Ang Shakchunni, isang espiritu na may bahay na walang hangad kundi ang magpanggap bilang asawa. Iyan ang nais nila, ang muling maging bahagi ng pamilya at magpanggap bilang tao. Ngunit hindi nila maiisahan si Mela dahil hindi lang siya maganda, maayos din siya sa katawan at higit sa lahat ay matalino.
Mahal, gusto kong umalis at magtrabaho para magkaroon tayo ng mas maraming kayamanan.
Asawa ko, bakit ka paalis? Hindi ka ba masaya sa buhay natin? Masaya naman ako sa buhay natin sapagkat magkasama tayo.
Kailangan, Brahman.
Ngunit asawa ko.
Sige na, aalis na ako. Paalam.
Sa wakas, magkakaroon na rin ako ng pamilya. Sige, iwan mo ang asawa at ina mo para sa akin na sila. <laughs>
Malungkot at umiiyak sina Brahman at ina nang biglang bumalik si Mela. Pero ang hindi niya alam ay hindi pala yan ang totoong Mela.
Hindi na ako tumuloy. Hindi ko pala kayo kayang iwan.
Manilang namuhay ang impostor sa loob ng isang taon. Samantala, ang tunay na Brahman ay nagtatrabaho sa lungsod. Naging labis siyang abala sa kanyang mga gawain at sa layuning makapag-ipon ng pera tulad ng ipinangako niya sa kanyang ina at asawa. Kaya't hindi siya makadalaw o makasulat man lang. Subalit, pagkaraan ng isang taon ay hindi na niya matiis ang pananabik na makita ang ina at asawa, kaya't nagpasya siyang bumalik sa nayon. Nagmadali siyang bumalik sa dampa ng puno ng pananabik.
Tiyak na magiging masaya si Ina at si Brahman na makita ko muli at ipapakita ko sa kanila ang ating mga pasalubong.
Umalis ka rito! Ina, mahal, huwag niyong papasukin babaeng ito. Siya isang espiritu nagpapanggap na ako.
Mahal! Ina! Ako ang totoong Mela! Mahal!
Ina! Ako ito, ang iyong anak! Mahal!
Na tumalikod ang Brahman na di malaman ang gagawin, saka pumunta siya sa Raha.
Mukhang may problema ka. Anong gagawin ko sa iyo? Papuntahin mo dito ang Brahman na nagpapanggap na tinutukoy niya.
Malungkot na naglalakad ang Brahman pabalik mula sa korte. Nadaanan niya ang grupo ng mga bata na naglalaro sa bukid.
Bakit ka malungkot? Wala na ang aking ina at asawa. Naagaw sila ng espiritu na impostor. Ay, napakalungkot ng buhay ko. Lumapit ka sa amin, Raha. Lumapit ka at sabihin mo sa kanya ang iyong mga problema at baka matulungan ka niya. Raha, Raha, kailangan ng babaeng ito ang tulong mo. Pakiusap, tulungan mo ko. Ayokong mawala sa akin ang aking ina at pinakamamahal na asawa. Tutulungan kita basta papupuntahin mo lahat ng tao, pati na yung Raha dito sa pwesto na ito upang makita nila lahat. Sige, gagawin ko ang lahat. Ibalik lang sila sa akin.
Kinaumagahan, ang Raha, ang binatang Brahman at ang lahat ng tao sa nayon ay pumunta sa bukid. Mangyari pa, ang ina, ang asawa at maging ang espiritu ay naroon din. Susubukan sana ng Sakchuni na pigilan ang batang Raha na masabi niya ang kanyang plano kung paano malalaman kung sino sa dalawa ang Sakchuni. Ngunit nabigo ito at sinimulang sabihin ng Raha kung paano siya mahuhuli. Muli nang nakapiling ni Mela ang kaniyang pamilya at namuhay sila ng mapayapa at walang hanggan.
Patawad! Hindi hindi ko na kayo iiwan. Dahan-dahan, anak. Ang importante, nandito ka na.
Ang kailangan na natin ay at isa't isa.